Isa nga pala to sa nagpasikat sa atin at marami ang umorder. At hanggang ngayon, marami pa rin ang umuorder. Gagawa lang naman tayo today ng Burnaway cake. Cake na sinusunog yung paper sa ibabaw. Then may surprise message or picture inside. So yung size pala ng cake na to ay seven by five. Round cake yan na nireshape ko ng heart shape as per request ni client. Then yung color ng cake, ang gusto ni client ay more on white or off-white. Bali yung base ng cake ginawa kong white. Then yung mga pipings, yun na lang yung plano kong gawin na off-white para mas gumanda yung cake. Yung gamit ko na icing sa mga cakes ko ay whipping cream only. Bali hindi siya paste type. Liquid type siya na binibit gamit ang mixer. And nagva-volume siya, then yun na yun. Wala na akong ibang hinahalo. Dati naglalagay pa ako ng powdered sugar and ng gelatin para mas mag-stable. Pero hindi naman siya naging sobrang stable. Mas stable pa rin yung as is lang. And mas natatamisan ako kapag nilalagyan pa ng powdered sugar. At hindi ko rin bet yung texture. Kaya as is lang yung icing na ginagamit ko dito. Hindi rin kasi ako mahilig sa sobrang tamis. Kaya kung ano yung mga taste ko, yun din yung ginagawa ko sa mga cakes ko. Katulad ng ayoko rin ng sobrang tamis na cake. Gusto ko yung balance lang or sakto lang yung tamis. And so far, okay naman sa mga clients ko yung lasa ng cakes ko. Wala pa naman nagsasabi sa akin na mas tamisan ko pa. Kaya continue lang ako sa ginagawa ko. Kaya yung icing na ginagamit ko, sakto lang din yung tamis. At bagay na bagay talaga siya sa mixture ng cakes ko. By the way, yung picture na nasa cake, edible yan. It means nakakain yung picture. Pinrint siya gamit din yung edible ink. So yung printer na gamit dyan ay edible yung ink. Bali, hindi pwede yung piniprint sa bond paper. Dahil request si client, gusto niya yung nakakain daw na print. So yung printer and yung ink na ginamit dyan ay pang special talaga. And kahit yung paper na ginamit ay special din. And dahil edible yung paper, once na nag-moist yung cake, for sure mag-moist din yung paper. In short, pwede siyang kumulubot or masira yung print. So ang ginagawa ko para maiwasan yun, pinapatong ko yung edible paper sa manipis na fondant. And para dumikit yung wafer paper sa fondant, nagpapahid ako ng konting water lang. Kasi based sa experience ko before, nung hindi ko pinatungan ng fondant yung wafer paper, and dinirect ko bigla sa cake. Nung nilagay ko sa fridge para i-chill, pagtingin ko medyo faded na yung print, then kumulubot yung picture. Kaya natuto na ako. Kaya kahit mababad pa yan sa fridge ng ilang oras or overnight, ganyan pa rin yan kaganda. Hindi na yan masisira pa. By the way, itong pagpapipe talaga ang matagal sa ganitong klaseng design ng cake. Maraming piping tip nga ako na ginamit dyan, halos lima rin. Una ay yung pang floral tip. Pangalawa ay yung maraming ngipin na maliit yung size. Pangatlo ay marami rin ngipin na malaki yung size naman sa taas. Hindi lang ako sure sa name ng piping tip na yan. Kaya yun na lang yung tinawag ko. Pang-apat, yung maliit na rosette piping tip naman ang ginamit ko. At panglima, yung leaves piping tip naman yung ginamit ko. Bali, yun yung ruffle sa gitna ng cake. Sa paggawa ng cake, kailangan mo lang talaga ng mahabang pasensya. Kasi kung hindi, either hindi mo matatapos yan or hindi mo magagawa yan na maganda. So, hindi pa nga tayo tapos sa cake na to, pero naglagay na nga ako ng Djhorlicious logo. At nag-spray na nga lang din ako ng edible silver dust. Dust lang siya, hindi siya yung glitter type. Bali, magkaiba yon kasi ang alam ko, kapag glitter type is yung flaky yung texture. Then, kapag dust type naman, pino yung texture, as in dust yung texture. Pero may shimmer naman siya. Hindi nga lang ganun ka-glittery katulad ng glitter. Pero maganda pa rin naman yung result niya. Dahil may kinang pa rin naman siya, lalo na kapag nasisinagan ng araw. Ang ganda talaga niya, promise. Sobrang bet ko talaga yung off-white sa ganitong klaseng design ng cake. Sobrang ganda niya talaga tignan. At natutuwa nga ako dahil nagustuhan to ni client. So, pinatong ko na nga yung another edible paper dito sa top. Bale, ito yung part na susunugin naman. Bale, nilalagay ko lang to kapag malapit ng pick upin ni client yung cake.
Dahil
Dahil ayaw ko magstay na matagal sa ref yung edible paper na nasa top dahil ito yung part na ibaburn.
per
The more kasi na magstay yung edible paper sa ref, malalagyan siya ng moisture. So kapag sinindihan, may tendency na bumagal yung liyab ng apoy.
kaya para
Kaya mas better kung bagong lagay. Para naman kapag sinindihan, tuloy-tuloy.
hindi
Hindi mauudlot at hindi rin mag-e-epic.
bali
Bale, inisprayan ko pala ulit yan ng silver dust. Hindi ko na nga lang napakita.
hindi
And finally, ito na ang finished product ng cake. At kung nagustuhan nyo nga yung cake na to, parate na lang one to ten. Thank you so much for watching.
ten.
Babush!